Lamesa naman! Lamesa naman! Ay, bless, bless, bless mo na.
Ibon! Ibon! Ibon!
Ano gusto mo?
Ibon!
Lamesa?
Ibon!
Lamesa?
Ibon!
Are you sure?
No, no!
Pag nagawa ko, bibigyan mo ko 500.
Ay, wala ko
Deal or no deal?
500 palakpak.
Deal or no deal?
Yes!
Deal!
Yes or no?
No.
Yes.
500 palakpak. Ayaw. Ayaw.
Ibon! Ibon! Mami! Mami!
Okay, ikaw na lang. Halika rito. Sama ka na lang sa akin.
Mami!
Ikaw na lang, kuya. Come here. Ikaw na lang, ate. Ayaw, sumama sa akin. Halika.
Mami!
Ayaw. Eto na, ate, halika.
Magpa-face paint ako.
Oh, halika muna. Sky. Gusto mo kasama yung face paint? Ako ka dito. Sandal ka pa konti. Sandal ka pa. Yan, tulog ka muna dyan. Okay, ready ka na? Huwag kang gagalaw, ha? Ready? Kapit ka, mahigpit, baka malaglag ka. Kita mo kapit mo, pikit? Pag ginalaw ko yung upuan like this, huwag kang gagalaw. Kakasabi ko lang kanina, sandal ka lang. Okay. Huwag kang gagalaw. Ready? Here we go. Another one from the left side. Oh, sabi ko kanina, huwag kang gagalaw. Straight lang. From the back. Huwag kang malikot. From the front. Yan. Huwag kang gagalaw, ha? Okay.
Don't move!
I said don't move. Are you ready? Ready? Here we go.
Ano?
Okay, ready? Here we go. Alright.
Wow, galing.
Okay, gusto niyo pa?
How about this one? Okay, look at this. Okay. Okay, tingnan mo.
Alright, here we go. Okay, sit down. I can sit down. Take care. What is it? It is up. Feather, right. Okay, can you go, please? Watch. Ready? Here we go. Watch. No, please. Ready? Here we go. Nothing? How about this side? Nothing? Are you sure? Go like this.
Ha?
Ayun yung nasa London na isa, yung anak ni ate na babae.
Naka-stripe?
Ay, naka-blue na yun.
Ah, naka-blue?
Yung asawa naman yun, yung naka-stripe naman. Ayan yung
One more.
Okay mo nga, 80 na eh. Kaya na pa sila kumain, wala nang problema eh.
Alright, get color. Okay, get ready? Alright. Take it, take go. Nothing?
Isa-isa niyang anak. Isa-isa niyang anak.
Ayan. Okay. So, batiin mo muna si ang may birthday natin ngayon. Wait lang. Bakit? Ang dami. Ano ang dami? Ang daming senior. O, ano ba ngayon? Senior party ba to? Oo, senior party. Sino may birthday? Sino to may birthday? Si Wawa. Nasaan na siya? Ayun! Wow! Bakit? Ang ganda. Sino maganda? Si Wawa. Okay, batiin mo na si Wawa ng...
Check, check. Batiin mo muna si Wawa ng happy birthday. Mami! Huwag kang magalit. Sorry na. Huwag ka na magalit. Oo. Okay, batiin mo muna si Wawa ng happy birthday. Wawa? Ano sasabihin ko kay Wawa? Happy 18th birthday po. Sana nag-enjoy po kayo. At syempre yung mga bisita. Wait. Ano sabihin mo sa magwawalis? Thank you. Eh sa magliligpit? Thank you. Bakit? Naunawaan niyo kami. Hirap ng trabaho, no? Okay, so ano muna gusto mo sabihin kay Wawa? Wawa? Sana? Wawa? Nakikinig po ba kayo? Ah, akala ko natutulog na kayo. Walang tulugan by Kuya Germs. Okay, so tawagin na natin dito si Wawa sa harapan. Wawa, come here the stage, please. Wow! Bakit? Sexy! Hello po! Ang ganda! Ikaw ang Miss Universe. Mabuhay lang. Joke lang po. Okay, ano gusto mo sabihin kay Wawa? Wawa, sana maging healthy ka po. At syempre, ano yung pinaka-wish mo kay Wawa? Sana maging successful pa po kayo. Especially sa mga apo niyo po, sa mga anak. May kamukha si Wawa. Sino? Nakalimutan ko. Okay, sino ang kamukha ni Wawa? Wait lang! Bakit? Nakalimutan ko. Alam ko na! Sino? Nakalimutan ko. Tingnan mo mabuti si Wawa! Alam ko na! O, sino ang kamukha? Yung mga anak niya. Okay, at syempre tawagin na rin natin yung mga kids natin. May special number sila. Okay, tawagin na daw po natin lahat ng kids dito sa harapan. At syempre kanina kung sumayaw yung mga adult or mga senior natin, pasayawin din natin yung mga kids para kay Wawa. So guys, come here! Tayo tayo lahat dito sa harapan. Walang aalis! Walang aalis! Wala! Wala!
Wala! Wala! Ano wala? Wala na sila. Ubos na. Yung batang bibo. Sino dyan? Iyang nakasalto. Ayan, si Kuya. Okay, Kuya, come here in the stage, please. Opo, ikaw po. Yes, it's you. Come here. Yes! Sige, mag-forward, lapit ka rito. Huwag ka matakot. Dito ka sa akin. Picture mo na daw. Sige, lumapit ka. Huwag ka ito. Picture lang. Okay, come here. Let's go. Let's go picture. Ayan, picture lang daw po.
Halika, picture lang tayo. Dito ka, dito. Picture lang, picture. Picture lang. Let's go. Picture.
Ah, let's go.
Dito ka na lang, dito, dito. Dito tayo. Ready? One, two. Usod ka para sa akin konti para tayo magkagalit. Ready? Tingin sa camera. Ready? Smile. One, two, three.
Bakit? Tinatakot ko lang eh. Okay, so lahat ng kids, come here. Let's take a picture with my friend, guys. Lahat kayo ay kasali. Okay, guys, come here. O, tingin po sa camera. Ready? One, two, one, picture, Bobby!
Sir, picture lang.
Bobby!
Tingin na, punta na kayo dun. Para masama kayo sa picture.
Bobby! Bobby, siya, Bobby! Ang tagal? Bakit? Hindi man na bumibilang yung photographer. Bakit? Nangalay na ako. Paano ba magbilang? 1, 2, 3, ganun. Okay, bilang ka doon, ate. Okay, lakasan mo. Ready? One! Huwag ka magbilang, hayaan mo siya, photographer siya. Okay. Ang hina. Lakasan mo. Yun, narinig ko din! Okay. Ang galing ng photographer. Hey! <laughs> Siyempre, magpaalam ko na sa ating mga bisita, especially kay sabi ni birthday at Wama. At siyempre, kinakilala ka tayo ay magsasabi ng happy birthday sa may birthday mamaya. At meron po tayong short video na kinakailangan sabihin niyo po happy birthday sa may birthday. Okay guys? So, magpapaalam na ang aking friend. Meron pa. Ano pa? May bubble show pa tayo. Okay, may bubble show pa. Ingat mga kids ha. Baka madulas. Uy, wala tayo sa tiles. So, kinakailangan Bakit nakaganyan ka? Nagpipicture si Kuya. Ay, hindi, naka-video yan. Akala ko picture eh. <laughs> Okay, magpasalamat ka na rin kay Mami and kay Daddy. Ah, kay Mami. Mami, thank you. Salamat sa maglilinis. Konti lang po yan. Halaga 30 pesos. Ano 30 pesos? 30 pesos na kinalat. 100 na konsumisyon. Okay, ano sasabihin mo sa kanila? Maraming maraming salamat po and I thank you. Sana nag-enjoy kayo. And God bless everyone. Goodbye! See you again by next year. I love you all. Good night. Anong tomorrow? Next year na! Next year! O, maghanap kayo ng may birthday bukas.
Maraming maraming salamat sa mga nanonood. Thank you so much. Kung bago pa lang kami sa aking YouTube, paki-subscribe, paki-like. Maraming maraming salamat. I love you mga chup chup sabi. Iyon o.